Hi! Good afternoon! So, dito kami sa aming paupahang bahay dito sa Woodlands. At uh, meron kaming problema nga ayusin dahil ayan, kung nakikita nyo, yan yung ceiling na galing sa veranda. Naglulumot siya pagka, ayan, siguro matagal na nag-accumulate yan. Kasi tumatagas yung tubig galing dun sa sa balcony papunta dyan sa baba. So, dahil magaling yung gumawa ng tiles, maganda yung pagkaka-tiles. Ang problema, hindi siya nag-waterproofing. Basta diniretso lang niya mag-tiles. Maganda yung tiles, maganda ang pagkakakabit. Yun nga, hindi naman niya naisip na dodoble pala yung trabaho. Hindi ko rin naisip na dodoble yung trabaho dito. Ngayon, kailangan na ulit siyang palitan, tanggalin, bakbakin, tapos papahiran natin ng uh, waterproofing, waterproofer, para hindi na siya tumatagas dun sa ilalim. So yun, ganun din yung nangyari dito sa C R namin kaya siya pinarenovate. Nagpapalit kami ng tiles. Lahat. Dalawang toilet and bath. Pinalitan ng toilet ng tiles kasi nga kapag may gumagamit, tumatagas siya dun sa baba. So yun. Ito yung tiles na binili namin. Total nung sa balcony ay twenty-seven, pero ang binili ko ay thirty pieces, ah, twenty-nine pieces. Ayan. So, hindi naman siya matte finish, pero hindi naman siya ano, ah, glossy. Sakto lang siguro yung pang balcony. Anyway, hindi ka naman tatakbo sa balcony, di ba? Kasi maliit lang yun. So, tingin ko okay na yan. Ngayon, bibigay ko tong susi dun sa manggagawa bago ako umalis. Tapos, nagdala na rin ako dito pala ng ano, pressure washer para mahugasan yung may lumot dun sa taas. So, ayun, update ko kayo kung magkano magagastos natin dyan. Sa ngayon, bibili muna tayo ng uh, semento. Hindi ko pwedeng dalhin lahat ng sabay-sabay kasi mabigat yung tiles. Tapos bibili pa ng anim na semento. Medyo marami na yon para sa aming old pickup. O, halika, samahan niyo kami.
Oh, so ito na yung development ng ceiling natin. Wala na yung lumot-lumot dyan. Namasilyahan na. Pipinturahan na lang bukas. Ito pa isa. Yan. Wala na. Sana pag umulan, hindi na siya tumagas kasi natapos na yung gumawa ng retiling dito sa taas. Nalagyan na ng sana ay maganda ang pagkaka-waterproofing. Ito po ang naging resulta. Ayan. So, maganda siya. Maganda. Konting lampaso lang kasi bakat pa yung ano, yung grout. Ayan. Pero madali naman matanggal yan pag nilampaso. Maganda kasi nagkaroon siya ng contrast. Dun sa loob, pagdating dito mas gray siya. Ayan. So yun lang. Total na nagastos dito sa retiling, six thousand sa tiles. Ah, sorry, three thousand sa tiles kasi nakuha ko lang ng ano, thirty pieces, one hundred pesos isa, so three thousand. Tapos six thousand sa, sa gumawa. six plus three, so meron tayong nine. Tapos semento, tsaka tile adhesive, ah, two thousand plus three thousand sa ano, sa waterproofing kasi meron pa akong extra na stock ko, kaya hindi na ako bumili ng tatlo. Dalawa lang yung nabili ko ng ano, ah, waterproofing. So magkano yun? three, six, two plus three. Yun ang total ng nagastos para sa retiling dahil nakalimutan or hindi sinabi sa akin nung dating gumawa na kailangan palang i-waterproofing to. Well, kung isasama ko pa yung nagastos ko sa kanya, eh, ile-less mo lang yung ano, yung waterproofing. So, ganun din. Dumoble pa ako. So anyway, yun ang natutunan natin ngayon sa isa, isa sa mga natutunan natin sa pagpapagawa ng ano, ng bahay. Huwag kakalimutang mag-waterproofing ng balcony, especially kung wala siyang, ah, roof. Kung open lang siya na kagaya nito. Anyway, bye-bye. Ito pa pala, for repair. Pakita ko sa inyo kung paano natin i-repair to. Ayan, yung P V C door, nasira yung pinaglalagyan nito. Bibili tayo ng ano, ng pang D I Y repair. So, next time na lang. Bye-bye!